Paano sisimulan ang araw ng hindi naninigarilyo? Yan po yung topic po natin ngayon, mga ka-listeners. Okay, marami kasing mga smoker ang nagsisindi ng stick ng yosi after they wake up or after nilang gumising. Alam niyo po kasi, after 6 to 8 hours ng pagtulog po ninyo, ang nicotine ay bumababa, bumabagsak, nagda-drop yung level ng nicotine po sa inyong katawan. So, automatically, paggising nyo ng umaga, kailangan nyo ng nicotine ulit para masimulan yung araw. Kasi yun yung nakasanayan ninyo. So, ito na. Gustong-gusto nyo nang tumigil. So, ang payo ko, kailangan maging handa po kayo. Okay po? Physically, and dapat ready kayo, planado ninyo yung mga gagawin ninyo. So, kung ito nga, oh, kailangan natin i-break yung habit na, ano ba yung habit na to? Yung paggising, pagmulat pa lang ng mata, yosi agad ang kasama. Yun yung dapat natin tanggalin. Yung pagmulat pa lang ng mata, hanap agad ay hit-hit ng yosi. Aalisin natin yun. Okay, yun yung paplanuhin ninyo kung paano ninyo i-break yung routine na yun. So, eto. Instead of aabutin ninyo yung isang pirasong yosi paggising sa umaga, ito yung mga tips. Una, alam niyo po kasi yung umaga is kung paano natin sinimulan, yun din yung magiging buong araw mo. Ewan ko, naniniwala ba kayo dun, mga kalids? Kung halimbawa, kung masaya po kayo sa umaga, eh, throughout the day, masaya. Kung sinimulan ninyong malungkot or masalimuot, apektado yung buong araw po ninyo. So, kung sinimulan po ninyo magyosi sa umaga pa lang, buong araw, check yan. Magyosi po kayo. So, yun po ah. Gagawin po ninyo, be sure, paggising nyo sa umaga, okay, sa gabi pa lang, siguro din ninyo na walang yosi, walang sigarilyo na makikita sa paligid, sa buong bahay ninyo. So, instead na yosi ang naka-ready, okay, tapon nyo lahat ha. Instead na yosi is, mag-ready kayo ng mga nginangata-ngata. Kasi naghahanap yan eh, si bibig ng hihit-hitin niya. So, bigyan nyo siya ng iba. Like, bubble gum, candy, mani, prutas, basta anything na nginangata-ngata. Okay po?
So, yan nga, bago kayo matulog, ilista nyo rin po yung mga dapat ninyong iwasan kinabukasan para maiwasan ninyo yung usok or yung paninigarilyo. Maglista po kayo ng mga, ilista po ninyo yung mga dapat po ninyong iwasan. Ilagay ninyo kung saan nyo linalagay yung yosi. Dati ah. Kung saan nyo dating linalagay yung yosi, doon nyo ilagay yung paalala na yon. Kung ano yung gagawin ninyo para maiwasan ng paninigarilyo. Okay po? So, planuhin po ninyo yung buong araw. Isulat ninyo yung mga gagawin ninyo the whole day. Maging busy po kayo. Kasi once na naging busy po kayo, madidistract yung sarili ninyo. Imbes na iniisip mong manigarilyo, nabibusy ka eh. Okay po yun. And syempre, simulan niyo po yung araw ng mag-deep breathing po kayo at uminom po kayo ng tubig. Okay po, 1 hanggang 2 baso ng tubig para ma-detoxify yung inyong katawan, makaihi po kayo ng maayos. Ayan. And mahalaga rin po yung mga no smoking signs para mapaalalahanan po yung mga kapitbahay, mga kasama sa bahay na huwag silang manigarilyo. Okay po, para maiwas din po kayo sa usok. So hanggang dito na lamang till my next video po. Bye. Okay.